Sumakabilang buhay na ang batikang aktres na si Jaclyn Jose. Sa edad na fifty-nine, naulila niya ang dalawa niyang anak na si Andy Eigenmann at si Gwen Garimond. Sa ilang dekada niya sa showbiz career, nag-uwi siya ng maraming parangal, kabilang na nga dito ang Best Actress na iginawad sa kanya ng Film Festival. Masasabi mo isang mahusay, bida o kontrabida, isa siya sa mga magagaling at talentado na hinangaan ng Pilipino. At sa huling pagkakataon, bumida nga si Jaclyn Jose sa Batang Quiapo kung saan huli natin siyang napanood. March three, twenty twenty-four, idineklara na na pumanaw si Jaclyn Jose. Matapos ang kanyang ilang dekada sa showbiz, idineklara ng maraming tao, Rest in peace, Jaclyn Jose. Salamat sa iyo.